<clears throat> Ganda ng design. Check out na mga busing. Pagkakataon nyo na ito, biglang nag-sale ngayon ang mga wallpaper, mga adhesive. Tingnan nyo, diba? Ang ganda ng pagkagawa. Ito yung aking ginawa dito sa aking kwan. Ayan mga busing, oh. So, ginawa ko dito sa poste. Itong klaseng kwan. Ano. Tapos ang pinakailalim nito. Yan mga busing, oh. Pagkakataon nyo na ito busing para mapaganda yung bahay nyo. Check out na kaagad. Habang nag-sale pa ngayon. At darating panahon, nangangailangan ka nito, mahal na. So ngayon, oh, 50 pieces na mga busing ang mabibili nyo. Malapad na ang magkakaroon ng magandang mga wallings ninyo ng bahay. Ito, magandang design ito, busing. Yan.